Ang pogi. Ang pagod na agad naman ng anak kong yan. Uy! So! So! Ang Oreong pogi, ang Oreong pogi. Bunso, oh. Bunso, oh, si Bunso. Sa, pogi. Pagod? <laughs> Hindi na. Pagod ba yan? Pagod. Pogi naman yan. Pogi naman yung mga anak na yan. Pagod na magjagjag yan. Isang ikot pa lang. Pagod na yan. Ha, buso? Buso, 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 buso. Diyos ko, susero. Ano-ano mga pinagtititignan. May pang-Oreong gwapo. Bunso! Bunso!
Kulang na lang sa
Sa. Bunso, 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 ang pogi, poging bunso. Sa. Tulo lawi.